iFM News.
Umaaray ang mga motorista, lalong-lalo na ang mga tricycle driver, dahil sa patuloy na pagtaas ng gasolina sa bansa, partikular na dito sa lungsod ng Cauayan. Sa nakuhang impormasyon ng 98.5 kay Ginoong Romeo Juan Jr., 42 anyos, tricycle driver at residente ng Barangay San Antonio, Cauayan City, Isabela, malaking epekto sa kanila ang sunod-sunod na oil price hike dahil aniya napupunta na lang sa gasolina ang kanilang kinikita. Aniya, 400 hanggang 500 pesos ang kaniyang nagagastos sa gasolina araw-araw, kung kaya't nahahati na lang ang kaniyang kinikita sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Dagdag pa niya, kahit katuwang niya ang kaniyang misis sa paghahanap buhay, ay hindi pa rin sapat ito sa kanilang pangunahing pangangailangan, lalo pa't mayroon pa silang pinag-aaral na tatlong anak. Samantala, narito ang naging pahayag ni Ginoong Juan ukol sa isyung ito.
Ti laeng dawatmi nga tricycle driver koma no mabalin, ket daytoy panagtultuloy nga panagngato iti presyo ti gasolina, dawatenmi met koma nga ngumato iti presyo iti pamasahe. Iti kayatmi nga dawaten para kadakami nga tricycle driver.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol.
iFM News.